Slide isa. Pinagmulan ng unang tao sa Pilipinas, mga teorya at mito. Slide dalawa. Teoryang Austronesyano. Ito ang teoryang nagsasabing ang mga unang tao sa Pilipinas ay nagmula sa Timog Silangang Asya. Mga Austronesyano, grupong etniko na naglakbay mula sa Taiwan patungong Pilipinas. Mga katangian. Marunong magsaka. Marunong mangisda. Marunong gumawa ng bangka. Slide tatlo. Mga pangunahing batayan ng pinagmulan ng unang tao. Teorya. Mito. Relihiyon. Agham. Tandaan, lahat ng ito ay mahalaga sa pag-unawa ng ating kasaysayan. Slide apat. Paglalakbay ng mga Austronesyano. Nagsimula sa Taiwan. Dahilan ng migrasyon, paghahanap ng bagong lupain. Paano nakarating, gamit ang mga bangkang gawa sa kahoy. Kahalagahan, nagdala ng bagong kultura at teknolohiya sa Pilipinas. Slide lima. Mga kwentong bayan o alamat. Alamat, mga kwentong bayan na nagpapaliwanag sa pinagmulan ng tao sa Pilipinas. Halimbawa, si Malakas at si Maganda, Luzon. Si Sikalak at si Sikabay, Visayas. Kahalagahan, nagbibigay ng pang-unawa sa kultura at paniniwala ng mga sinaunang Pilipino. Slide anim. Mito mula sa Luzon. Si Malakas at si Maganda. Unang lalaki at babae sa Luzon. Lumabas mula sa isang napakalaking kawayan. Iba pang mga paniniwala. Nilikha ng Diyos. Bumaba mula sa langit. Kahalagahan, nagpapakita ng paniniwala sa banal na pinagmulan ng tao. Slide pito. Mito mula sa Visayas. Si Tungkong Langit at si Alunsina. Mga Diyos na lumikha ng mundo. Si Sikalak at si Sikabay. Unang lalaki at babae sa Visayas. Kaptan, Diyos na lumikha ng mundo ayon sa ilang bersyon ng mito. Kahalagahan, nagpapakita ng pagkakaiba-iba ng mga lokal na paniniwala. Slide walo. Mito mula sa Mindanao. Bawat rehiyon sa Pilipinas ay may sariling mito. Mga halimbawa sa Mindanao. Si Magwayan at si Kaptan. Si Kudaman at si Malunggay. Kahalagahan, nagpapakita ng mayamang kultura at tradisyon sa buong bansa. Slide siyam. Relihiyosong pananaw. Paniniwala, ang tao ay nilikha ng isang makapangyarihang nilalang. Mga katangian ng tao ayon sa relihiyosong pananaw. Nilikha ng Diyos. May kaluluwa. May malayang kalooban. Kahalagahan, nagbibigay diin sa espiritual na aspeto ng pagkatao. Slide isa zero. Teoryang Negritos. Negritos, mga unang tao sa Pilipinas na maitim ang balat at kulot ang buhok. Mga katangian.
Maliit ang pangangatawan. Nomadiko o paglipat-lipat ng tirahan. Kahalagahan, nagpapakita ng pagkakaiba-iba ng mga unang tao sa Pilipinas. Slide labing isa. Teoryang Wave Migration. Nagsasabing ang mga unang tao sa Pilipinas ay nagmula sa iba't ibang pangkat. Mga alon ng migrasyon. Negritos. Indons. Malay. Kahalagahan, nagpapaliwanag sa pagkakaiba-iba ng mga etnikong grupo sa Pilipinas. Slide labindalawa. Teoryang Out of Taiwan. Katulad ng teoryang Austronesiano. Nagsasabing ang mga unang tao sa Pilipinas ay nagmula sa Taiwan. Mga ebidensya. Pagkakatulad ng wika. Pagkakatulad ng kultura. Kahalagahan, nagbibigay ng konkretong pinagmulan ng mga unang Pilipino. Slide labintatlo. Mga paraan ng pagdating ng unang tao ayon sa mito. Paglalakbay sa dagat. Paglipad. Paglabas mula sa lupa. Pagbaba mula sa langit. Tandaan, ang mga ito ay mula sa iba't ibang mito at hindi literal na nangyari. Slide labing-apat na. Teoryang siyentipiko. Pananaw, ang tao ay unti-unting nag-evolve mula sa mga sinaunang nilalang. Batay sa arkeolohikal na ebidensya. Genetic studies. Kahalagahan, nagbibigay ng siyentipikong pananaw sa pinagmulan ng tao. Slide labinlima. Arkeolohiya at pinagmulan ng tao. Arkeolohiya, pag-aaral ng mga labi ng sinaunang tao. Mga natutuklasan. Mga buto. Kagamitan. Bakas ng pamumuhay. Kahalagahan, nagbibigay ng konkretong ebidensya sa pag-unawa ng ating kasaysayan. Slide labing-anim na. Mga katangian ng unang tao sa Pilipinas. Ayon sa mga teorya at mito. Matapang. Matalino. Matulungin. Maparaan. Tandaan, ang mga ito ay nagpapakita ng mga katangiang pinahahalagahan ng mga sinaunang Pilipino. Slide labimpito. Politeismo ng mga sinaunang Pilipino. Politeista, naniniwala sa maraming Diyos. Mga halimbawa ng sinaunang Diyos. Bathala, Tagalog. Kabunian, Igorot. Magbabaya, Bukidnon. Kahalagahan, nagpapakita ng mayamang espiritual na buhay ng mga sinaunang Pilipino. Slide labingwalo. Paghahambing ng mga teorya at mito. Teorya. Batay sa siyentipikong pananaliksik. Patuloy na nagbabago base sa bagong natutuklasan. Mito. Batay sa tradisyon at kultura. Hindi nagbabago at ipinapasa sa mga henerasyon. Kahalagahan, parehong mahalaga sa pag-unawa ng ating kasaysayan. Slide labinsyam. Kahalagahan ng pag-aaral ng pinagmulan ng tao.
Nagbibigay ng pang-unawa sa ating identidad bilang Pilipino. Tumutulong sa pag-unawa ng ating kultura at tradisyon. Nagpapakita ng koneksyon natin sa ibang bansa sa Timog Silangang Asya. Nagbibigay inspirasyon sa pagpapahalaga sa ating kasaysayan. Slide dalawampu. Mga tanong para sa pag-isip. Bakit mahalaga ang pag-aaral ng iba't ibang teorya at mito tungkol sa pinagmulan ng tao sa Pilipinas? Paano nakakatulong ang agham sa pag-unawa ng ating kasaysayan? Ano ang mga aral na maaari nating makuha mula sa mga sinaunang Pilipino? Paano natin mapapahalagahan ang ating kasaysayan sa pang-araw-araw na buhay?